Unang Kabanata. Sa ibabaw ng kubyerta. Isang umaga ng buwan ng Disyembre, ang Bapor Tabo ay naghahatid ng maraming manlalakbay patungong Ilog Pasig sa Laguna.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyang ka ng magiting sa manlulupi. Di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughaw. May dila ang tulang at awit sa panayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niyang kailang kamay di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Amiligaya ng pat may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Tignan mo, dapat doon na lang tayo kasi kailangan mo ng teachers, di ba? Free stuff tayo. Oo, di ba? Dapat muna sa seven eleven. Para kumain tayo. Oh, tignan mo!
She looks like a sad boy.
It's so funny.
What's so interesting in that book?
It's like, she wants to be sinaunang tao. Siguro dati monkey.
Nakakahiya.
Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Bakit nakakalat ang mga upuan? Pakiayos nga. At ikaw, talagang nakaupo ka ba dyan? Bumaba ka dyan. Mister Hao, pakisara ang pinto. Okay, dahil meron tayong bagong uh, estudyante, no? Kung inyo napapansin, ay kinakailangan nyo ipakilala muli ang inyong sarili, no? Para i-welcome natin ang ating bagong magiging kaklase. Okay? Okay, sige, Miss Jackson, mauna ka na.
Hey guys, I know all of you know me and some of you probably like me. It's the famous Zane Jackson.
Oh, next.
Do I really need to introduce myself? Never mind. One of the three, known as the Queen of Hairstyle, Mary Claire Hasfield. Do you guys like my hair? I like your hair, you know.
Next.
So, it's my turn.
What's up, King and Queens? People who are high enough to give me respect. And kayo medyo, you don't deserve it. It's Liana Valenzuela. X O X O. This is so annoying. Really is.
Okay, next. Next.
Who am I? Tinatanong pa ba yan? Say my name in the most disgusting way and I will tell you who I am. Lauren Hidalgo. Ah, by the way, girls, do you like me? Nice face.
Next.
My name is Basil Leo Fernandez. I like Philippine history.
No one cares.
Okay, ngayon naman, magpapakilala ang bago ninyong kaklase. Bigyan naman natin ng masigabong palakpakan. Para hindi kayo masaya.
Soy Joseph Mercado y estoy feliz de conocer.
Oh, dito naman yung papakilala yan.
So weird.
Sana naman dito sa klase. Ay, naku.
Mister Ricardo, ititigil mo yan o lalabas ka sa klase ko. Mais na po! Okay, ngayon po, para sa ikaapat na markahan, ay tatalakayin po natin, no, at aalamin natin ano-ano ba yung mga sikat na nobela ni Jose Rizal. Meron bang nakakaalam? Sige nga. Yes, Mister Fernandez.
Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Very good, no? Yun po ang dalawang sikat na nobela ni Jose Rizal. Ano na nga po ulit yun? Ang una? And then, ano po yung pangalawa? Okay. Pero bago po natin tahasang talakayin ng dalawang nobela, ay tatanungin ko nga po muna kayo, may nakakakilala ba kay Jose Rizal? Sige nga, may makakapagbigay kaya sa akin ng buong pangalan ni Jose Rizal?
Sige nga, Miss Jackson. Miss Jackson. Ayan ang sinasabi ko sa iyo. Hindi kasi kayo nakikinig. Mas mapula pa ang labi niyo kaysa sa sagot niyo sa akin. Lahat tumingin sa pisara. Okay, para po sa kaalaman ng lahat, ang buong pangalan po ni Jose Rizal ay Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Malinaw? Malinaw? Yes, ma'am. Pag-exam, naituro ba ito ni ma'am? Yun na naman kayo, ah. Okay, ngayon dumako tayo sa El Filibusterismo. Anong uri kaya ng akdang pampanitikan ng El Filibusterismo? Sige nga. Sige nga, Mister Fernandez. Anong uri nga kaya ng akdang pampanitikan ng El Filibusterismo?
Ang El Filibusterismo ay isang nobela.
Okay, very good, no? Na ang El Filibusterismo po ay isang uri ng nobela. Ngayon naman po, sino o ano po kaya ang naging inspirasyon ni Jose Rizal?
Miss Sayson, pinapatawag po kayo sa principal's office.
Okay, sige. Susunod ako. Thank you. Okay, pupunta lang muna ako ng principal's office, ha? Grade ten, ha? Walang maingay. Kapag kayo naabutan ko talaga, makikita niyo talagang hindi niyo pa nakikita.
Oh M G, that's so Oh my god. Oh my god. I'm left out now, okay?
Nakaka-stress, di ba?
My brain. Look at him. Do you know ano the Really weird. That's so quiet, like, ah. Look at him. He's like statue. Like, he's not even moving.
Ah, wala akong maintindihan sa subject niya. You're right. Makes sense.
This is the worst subject as far as I know.
Tapos asking pa kanina.
Eh, di Google niya.
Hindi niya lang kasi masagot.
No? Ikaw nagsabi na. Aba, you have the, you have the guts to say that pa talaga, ha? Palibasa, libro lang hawak mo.
Hendeadas! Alam nyo, hindi ko lubos na maisip kung bakit kay ganda at kay lambing ng wika natin. Eh bakit pahihiram ang wikang banyaga? Hindi nyo ba alam na ang sariling wika, ang sariling ugali ay siyang kaluluwa at diwa ng isang bansa?
Hay nako, ewan ko sa'yo kung bakit ganyan na lamang pagkaibig mo sa sariling wika. Kilos at gawa? Kahit di ay nilulumot na sa pagkaluma.
Dapat mong alamin na ang bansang hindi marunong magpahalaga sa kanyang karangalan ay bansang walang puri habang buhay.
I don't understand what the sinaunang tao want to be. Ang ibig mo bang sabihin ay huwag kong gamitin ang kabihasnang natutunan natin? Sasayangin ko ang pinag-aralan natin?
Kabihasnan, napag-aralan, at iyan ba ang iyong napag-aralan? Ang ahitin ang buhok at kilay? Ang gagarin ang masagwang bihis ng dayuhan? Papulahin ang labi, pisngi at kuko. Ang paggaril-galin ang lalamunan ng sawikang hiram? Yan ba? Kasuklam-suklam. Nakakahiya.
Take it easy. Don't get too excited. Ang lahat ng iyon ay likha lamang ng makapangyarihang civilization na hindi namin maaaring talikuran.
Kung sabagay. Ngunit ang paggagagad sa takbo ng kabihasnan ay hindi dapat maging bulag. Ang maiinam na kaugalian ng ibang bansa ay dapat tularan at pulutin. Ngunit ang mga pagmamasagwa at pagkalasing sa masagwang kabuhayan ay hinding-hindi dapat gagarin.
Eh, ikaw na kasi ang magtanong.
Bakit ako? Mamaya nangunguha yan ng bata.
Hindi naman. Mukha naman siyang mabait. Kaso weird siya.
Ah, basta na. Ah, ako na lang yung magtatawag, ikaw na lang yung magtatanong.
Sige, tanongin natin.
Oh, who's here?
Ginawa ba yung pinapagawa ko? Bakit? Gusto mo ba ako? Hindi ba obvious?
Ano bang problema mo?
Ikaw!
Kami na nga alam.
Lahat na ng tao dito, ginagawa niyo utusan. May paa din naman kayo, di ba?
Bakit gusto mo rin ng atensyon?
Sabagay.
Kaya nga, pare-parehas lang naman kami. Naiinggit ka ata.
Bibili tayo ng <laughs> Uy, uy, may nag-aaway dun, oh. Tara, tignan natin.
Sa susunod kasi, gawin mo yung pinapagawa sa'yo.
Napakadali na nga lang ng inuutos, hindi mo pa magawa.
Kaya nga, dali-dali lang, no?
No lifer.
Uy, libro ko yan ah.
So you also read that book? I'm surprised to find anyone who's interested in the same book as me. It's cool to know. It's good to know that someone really is interested in the same book as me.
May tanong ako sa'yo.
Sure, ask ahead.
Saan isinulat ang El Filibusterismo?
Well, from what I know, it was written in Gent, uh, a city in Germany during eighteen seventy-six.
Mahusay. Malalim talaga ang paghanga mo para sa Rizal. Alam mo ba, Basileo, sa El Filibusterismo, ipinakita ni Rizal ang mga reforma ay hindi sapat para sa tunay na pagbabago. Kung ang mga reforma sa edukasyon at gobyerno ay hindi gumana, anong uri ng sistema sa tingin mo ang magiging epekto nito sa pagbabago ng lipunan? Ang paghihimagsik ba ang tanging paraan para makamit ang tunay na kalayaan? Ano ang magiging epekto nito sa mga taong walang kasalanan?
Did you know that guy? He fought during the time when the Japanese invaded us, and people say he's hard to talk to because of trauma.
Guys, do you want to do some TikTok?
Yeah, sure.
Look, oh, that's a nice view.
Yeah,
Yeah, let's go.
Nakapanibago kung paano sila gumalaw. Para ba namang naaasin ng, ng lupa?
Bro, that's how they really act.
Kasi mas maganda ka dyan.
In short, mga kitikiti!
Epal!
Ba't ka tumakbo?
Because the kitikitis were after me. That's why I ran. Tell me honestly, Joseph, are you a spitting image and thinking of Doctor Jose Rizal?
Kung sasabihin ko ba ang katotohanan, magagawa mo ba ito paniwalaan?
Baka I can.
Hindi mo ba napapansin ang nilalabas ng iyong dila ay laging Jose Rizal? Anak ka ba niya o ikaw ba siya?
Come on, bro. Stop with those questions.
Bakit ba ang dami mong tanong?
Wala lang. To be fair, ask a question din.
Magaling. Ito na. Bakit kayong kabataan kailangan maging mapagpanggap? Bakit ninyo ipinipilit itanghal ang lupang hinirang at binigkas ang panatang makabayan? Kung ang bawat salitang binigkas ay hindi nyo isinasabuhay? Bakit nagiging iba ay iyong pananaw sa mga pinuno tulad ng gobernador? Bakit nga ba kinakailangan ninyo magpakita ng makasariling layunin? Ang tanging hangad ay ang sariling tagumpay. Ano pa't hindi nyo na iniisip ang kapakanan nakakarami?
As usual, you ask in deeper Tagalog words. Sasagutin kita. Nagiging mapagpanggap ang ibang kabataan because of the environmental they grow up with. It's not really their intention to show that kind of attitude na hindi kahanga-hanga. Even I, you'll see, have the same side as them. Same reason but different level. Some are not by the environment that surrounds them, but by their friends, peers, siblings, or maybe their parents. Hindi porket mapagpanggap ang ugali ng isang tao is bad na siya.
Ang hirap naman ng second question mo, porket close na tayo.
Hirap naman ng second question mo. Close na tayo. Kumukulot na ba ay iyong noo o hanggang pagkamot ka na lamang sa ulo? Dahil hindi mo ma-apply sa sarili mo ang bawat bersa ng Lupang Hinirang at Panatang Makabayan. O baka naman pati ikaw, hindi mo sinasapuso ito.
Grabe ka naman. Eto na, sasagutin ko na. Siguro, all of us ay hindi kayang isabuhay but we take it to heart. Sa mundo ngayon, not all are perfect. We have flaws din. The words and sentences in Lupang Hinirang and Panatang Makabayan are high principle and standard, which is hard to fulfill in everyday living. Our system is especially weak, but the words and sentences are likhang reminder lamang sa atin. It's not just by presenting, but it is simply our guide in what we need to learn. The way we act and move is part of honoring our inang bayan.
Mahusay na kasagutan, pero lahat tayo ay may ibang pananaw.
Daming alam. Next question naman sasagutin ko. Nakalimutan ko yung question mo.
Bakit nagiging iba ay iyong pananaw sa mga pinuno, tulad ng gobernador?
Straightforward. Chills, bruh. Government, huh? Quite interesting to be honest.
Sagutin mo na lamang ito.
For me, the way we view governments nowadays are very different because the promises they make are not enough and hindi nila na-fulfill ito. As kabataan, petty and pretty words are not enough. We want a concrete action. Often, higher ranked governments is full of promises but the results are not always in line with expectations. Baka kasi ang focus namin ay sa mga solusyon, hindi lang sa mga salitang binibitawan. If a governor doesn't really listen to the needs of the people or doesn't focus on innovative solutions, of course, we will look for ways to change the system, and sometimes that's our view.
Mahusay!
And for your final question, finally.
Kalimutan mo. Bakit nga ba kay kinakailangan ninyo magpakita ng makasariling layunin? Ang tanging hangad ay ang sariling tagumpay. Ano pa't hindi nyo iniisip ang kapakanan ng nakararami?
Hindi naman siguro lahat ng kabataan ngayon ay makasarili. But it's true, we seem to prioritize our own success because that's what we see as the way to succeed in the modern world. Kung wala kaming magandang edukasyon or opportunity, it is also difficult to come up with a broad solution for others. Personal success is like a necessary step to get the things that will help the majority as well.
We are not ignorant of the welfare of others, but perhaps our focus is on the things that will benefit us, and hope that one day when we get that, we can use our knowledge and skills to make a greater contribution to more goodness.
Mahusay! Gusto mo ba magtanong?
Super!
Maaari ka na magtanong.
Every time I read Jose Rizal's novels, napapansin ko that the problems today were problems before. Ang laban ba niya noon ay laban pa rin ba natin ngayon?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Nawa ay itago ka ng kalikasan kasama ng kanyang mga korales at perlas. Diyos ang siyang maghahatid sa iyo kung kailangan ka para sa dakilang layunin. Pansamantala, diyan ka muna sa pusod ng dagat habang wala pa sa takdang panahon. Nang sa gayon ay hindi malihis ang katwiran at hindi makapag-udyok na makagawa ng kasamaan.
Tumingin ang paligid, may tumawag sa pangalan ko.
Sino umutot? Sino umutot?
Labing isang palapag. Tinanong kung okay lang ako, sabay abot ng baso, may naghihintay. At bakit ba pag nagsawa na?